Sinapak, sinikmurahan, at inumpog sa lamesa. Yan nga ang nangyari dito kay Boruto matapos siyang bugbugin ni Ibiki. Na yan nga ay dapat na hindi na natin ipagtaka dito kay Ibiki dahil ang bagay na yan ay matagal na nga rin niyang gawain. Naruto series pa lang guys, alam naman natin na pangmalakasang torture na ang ginagawa nitong ni Ibiki. Na mukhang maswerte pa nga dito si Boruto dahil nga yan pa lang ang ginagawa sa kanya ni Ibiki. At bukod pa dyan sa pagbubugbog niya kay Boruto, eh dito nga biglang dumating si Mitsuki at biglang nag Sage Mode at mula nga dyan eh, ayan na nga, bang! Dinagdagan pa ito ni Mitsuki na isang malupit na atake at sapul si Boruto sa muka. Pero paraan lang din pala ni Mitsuki yun para mailigtas si Boruto. So ayan nga mga ilang pangyayaring naganap dito sa Boruto 2 Blue Vortex Chapter 14 Spoilers. Tara na mga sir at atin nang umpisahan. At ang first panel nga sa chapter na ito ay itong si Boruto, Konohamaru at Ibiki. At yan nga uumpisa na nga nilang imbestigahan itong si Boruto. Na dito nga sinasabi ni Konohamaru na kahit anong pagpupumiglas ni Boruto ay wala siyang magagawa at hindi siya makakatakas. Dahil nga daw ang posas na kinabit sa kanyang kamay ay si Amado ang may gawa. Na kahit anong jutsu nga daw ang gamitin nitong ni Boruto at kahit pa ang kanyang signature jutsu na space-time jutsu o teleportation jutsu ay hindi rin gagana. At kaya sa pagkakataong din yan, eh sa wakas dyan na nga din daw makakausap ni Konohamaru itong si Boruto nang maayos. Lalo't marami nga daw siya kailangang itanong dito kay Boruto. So habang nangyayari nga ang pag-iimbestiga dito kay Boruto, eh kalinsabay niya ipinakita dito itong si Amado at ang dalawang makunat na matanda. Na grabe buhay pa rin mga sir, nakabanggard, nakapipa, nakataras. Sobrang kunat. At dito nga tinatanong ng dalawang matandang to si Boruto na sino nga daw yung mga nilalang na yon na umatake sa Konoha. So habang nag-uusap nga sila dito no at iniimbestigahan si Boruto, eh dyan nga nakikinig itong si Amado. So habang nangyayari nga ang investigasyon dito kay Boruto, eh dito naman sa labas makikita natin si Shikamaru na nanonood at nakikinig. Na mukhang hindi nga siya basta-basta pwedeng sumingit dito dahil pag nagkataon eh baka mahalata nga rin siya na may nalalaman na siya sa mga nangyayari. At kalinsabay niyan eh lumipat nga ang eksena dito kila Kawaki, Daemon at Ada. At dyan sinasabi ni Ada na ang pag-iimbestiga nga daw dito kay Boruto ay nagsimula na. Na mukhang masama nga daw ito para kay Kawaki dahil nga daw baka sabihin ni Boruto yung mga totoong pangyayari. Na dito nga inaasar pa o tinatakot pa ni Daemon itong si Kawaki na ano na nga lang daw ang magiging reaksyon ng mga tao kapag nalaman nila na kasinungalingan lang pala na si Boruto ang pumatay sa Hokage na si Naruto at yun nga ay pagpapasinungaling lang nitong ni Kawaki. So doon nga pinapakaba nito ni Daemon na what if malaman na ng mga tao yung katotohanan na yon. Yari ka Kawaki. Ikaw may kagagawan nun, nirequest mo na pasinungalingan yung mga katotohanan. Then syempre dahil nga sa pananakot o pang-aasar nitong ni Daemon kay Kawaki, eh dyan nga sinabihan ni Ada itong si Daemon na tumigil na nga daw siya at huwag nga daw gawing katatawanan itong si Kawaki. Pero sabi naman dito ni Kawaki na wala rin naman daw magbabago kung sabihin ni Boruto yung mga bagay-bagay dahil hindi na nga rin daw magbabago ang isang bagay na wala na nga daw si Hokage Naruto. Nakalinsabay pa nga eh kailangan niya nga daw malaman yung patungkol sa mga misteryosong halimaw na yon. Kailangan niya rin yung malaman mismo kay Boruto para malaman nga din daw ni Kawaki kung paano haharapin yung mga halimaw na yon. Kaya okay lang talaga kay Kawaki na ilabas ni Boruto yung mga nalalaman niya kahit na patungkol pa ito sa Hokage, dahil nga sasabihin din nito yung patungkol sa mga Shinyugan. Then habang inisip nga ni Kawaki yung mga bagay na yon, ay makita natin dito si Mitsuki na nakatingin at mukhang may binabalak na nga ito mga parekoy, dahil nga last time nakita natin na medyo nagkaroon nga ng kaisipan itong si Mitsuki sa sinabi sa kanya ni Boruto na ito nga ang kanyang araw. At lumipat nga ang eksena dito sa pag-iimbestiga kay Boruto. At dito nga nagulat sila sa kanilang nalaman patungkol sa humanoid Shinju at ito ay may mga sariling pag-iisip. Na dito nga siya sabi o pinapaliwanag ni Boruto na ang mga nilalang daw na yon ay nagmula doon sa mga nakagat ng Claw Grimes at naging puno. At yung nilalang na nakalaban daw nila kanina ay ayun nga daw si Hidari na siya nga dating si Sasuke. At karagdagan pa nga daw sa nakita niya na ito nga si Matsuri ay siya nga si Muigi. Nadagdag pa nga dito ni Boruto na mag-iingat nga daw itong si Konohamaru dahil siya nga daw ang target ni Matsuri. At ang nilalang naman daw na nagngangalang Jura ay naiiba nga daw sa lahat dahil ito nga daw si Jura ay ang mismong Ten Tails. So ayun pala guys no, itong si Jura ay ang mismong Ten Tails. Kaya pala siya walang pagkatao na ginagaya o pinagkuhaan. At kaya naman pala bugbog din sa kanya yung full power Kurama with Himawari dahil ito parang si Jura ay ang mismong Ten Tails. At dagdag din dito ni Boruto na ito nga daw si Jura ang nagdadala ng pinakamalaking problema dito sa kasalukuyan. Na kung magagawa nga daw niya matalo itong si Jura, eh sa kabilang banda dun nga daw magtatapos ang mga problema nila ngayon. Ang malaking problema na maaaring mawala o mabura ang kanilang mundo. So ang mangyayari, magkakaroon talaga dito ng bakbakang Boruto versus Jura, no? Bale kasi ang nangyari, no, nagmukha lang tolonggis si Boruto dahil hindi naman niya alam na kaya palang tumirada ni Jura ng ganung kalayo na laser attack. Expected din kasi ni Boruto na napakalayo niya na kay Jura, no? Kaya ang nangyari, parang nagpaampante siya na hindi na siya maatake ni Jura. Pero ngayon, dahil alam niya na o may idea na siya sa kayang gawin yon, eh baka maaari niya na ngang palagan yun ng one-on-one. Kaya siguro sinabi niya dito na kung matatalo niya si Jura, eh ang crisis daw na pag-apekto sa planeta nila ay matapos na. At dahil nga sa mga bagay na yan na sinabi sa kanila ni Boruto, eh dyan nga napatanong si Konohamaru dito na papaano nga daw nalaman ni Boruto ang mga bagay na yan. Kaya nga yan isinagot siya dito ni Boruto na ang source daw sa mga information na yan ay ang isang lalaki o isang tao na sa kasamaang palad daw ay hindi niya pwedeng i-reveal o sabihin kung sino ang nilalang na yon. Which is ayun nga si Kashin Koji, na hindi nga rin daw magugustuhan yon dahil nga para sa safety din nila Konohamaru. Pero as usual guys, kahit anong sabihin ni Boruto na katotohanan o kahit anong bagay pa lang sabihin niya, dahil nga nandito pa rin dalawang visit na matanda, eh matik gan guys, natututol yan at hindi sasang-ayon. Kaya ang utos pa rin ng mga matandang to eh parusahan nga si Boruto. Kaya ang next panel dito guys, eh heto na nga. Pak! Binira na nga ni Ibiki itong si Boruto mga pare koy. Sinapak, sinikmurahan at inumpog sa lamesa. Na sinasabi pa nga ni Ibiki na 3 taon na daw siyang kating-kati kay Boruto na sapakin ito. 3 taon nang hinintay ko para masapak ka lang Boruto. So gigil na gigil nga dito si Ibiki mga pare ko, no? Then habang binubugbog nga ni Ibiki itong si Boruto, eh kaalinsabay nga niyan ay dumating dito si Mitsuki at bigla itong nag-enter sa Sage Mode. At mula nga dyan eh, ayan na nga!
Bang! Isang straight attack nga ang ginawa nitong ni Mitsuki kay Boruto mga pare koy. Kaya sa bagay din yan eh dito nga biglang awat din itong si Ibiki. At sigaw naman dito ni Konohamaru, "Mitsuki, tumigil ka!" Gigil na gigil si Mitsuki, galit na galit at nakapanakit. Ngunit subalit datapwat, yung ginawa palang atake dito ni Mitsuki kay Boruto ay paraan ni Mitsuki yon para makawala si Boruto sa posas niya. So mautak itong si Mitsuki. Bale ang nangyari, inatake niya si Boruto para hindi halata na kampi siya dito. Then matapos ng bigla ang pag-atake niyon, bago siya hilain o awatin ni Ibiki, eh nakapag-iwan nga ng maliit na ahas itong si Mitsuki para kalagan si Boruto sa pagkakaposas. So well played mga pare koy. Nice game Mitsuki. Ang galing mo umarte, hindi ka nahalata dun ha. Kasi yun guys, sumapansin natin ano, matapos atakihin ni Mitsuki si Boruto, eh may sinabi pa siya dito kay Boruto na something na hindi natin alam dahil nga hindi pa maayos yung pagkakatranslate dito. Na I guess na marahil na sinabi dito ni Mitsuki kay Boruto na tumakas nga ito. Kumbaga, Boruto, pasensya na sa atakin yon pero kailangan kong gawin yon. So bale naglagay ako ng maliit na ahas dyan sa kamay mo sa posas at pakakawalan ka niyan. Then after na makawala ka, mag-teleport ka na lang agad para makatakas ka. So something like that no na sinabi ni Mitsuki kay Boruto. At nang makawala na nga si Boruto sa kanyang posas, sa kasunod na panel eh dyan na nga pupoporma na si Boruto para sa kanyang Hiraishin o para mag-teleport. At mula nga dyan eh, ayan na nga! Bigla na nga nag-teleport itong si Boruto sa Konoha office para kunin ang kanyang jacket. Jacket ba? Tama ba? So ayun, basta yung suot niya nakaraan. Yung pang Uchiha Sasuke cloak. So, sheesh, panes, nakatakas na. Easy dagger out mga pare koy. Then nakasunod naman na panel dito guys ay itong Shinju Shinki na mukhang nagkaroon na nga ito ng malay. Dahil nga sa last chapter, diba, doon sa last panel na nakita natin doon na lilikhain pa lang siya o gagawin pa lang siya. Kaya dito guys, ay sinasabi ni Jura na sa wakas ay nagkamalay na nga daw ito at tanong niya pa dito na ano nga ba daw ang kanyang nararamdaman. So ayan nga guys, ang last panel dito sa chapter 14 ng Boruto 2 Blue Vortex spoilers. So take note guys, may mga ilang panel pa dito na hindi pinakita dahil nga mas magulo pa o mas makomplikado pa yung mga translations. Kaya wait nyo na lang guys yung ating full review dito para sa chapter 14 na mapag-usapan pa natin na maayos yung mga ilang panel pa dito na hindi na nga rin pinakita. So hanggang dyan na muna tayo guys, maraming salamat at sana'y nag-enjoy kayo. See you in the next video. Anime Tagalog Talakayan nagpapaalam!